Ayan, mega love shoutout sa ating lahat, lahat ng mga tagapanood natin sa araw ng linggo. Happy Sunday sa inyong lahat. Sana ay lahat tayo ay nakapagsamba na, pero ako hindi ako magsimba. Nasa Central Bus Station ako, nadadalaw ako kay Ate Shona sa Tuen Mun. Ayan, yung buses natin dito guys, dalawang palapag at saka yung tram natin. Tinatawag nito na ting-ting. Ayan guys, yung bus natin dito ay dalawang palapag. Ayan, ganun din po ang ting-ting o yung tramp. Ayan din po yung tramp, dalawang palapag din. Ayan, mga kababayan natin dito sa Hong Kong, happy, happy, happy Sunday sa inyong lahat. Ang next destination natin ay nasa Tsuen Wan. Ayan. Sa araw ng linggo, ang ating mga kababayan ay busy sa kanilang pagbabaksing. Ayan, nagpapabox sila at isa na doon sa Ate Shona, sa mga kababayan natin na ipapadala sa ating mahal sa buhay sa Pilipinas. Ganun talaga ang mga O F W. Ayan. Mahilig magpabox para lang mapasaya ang ating mga kapamilya sa Pilipinas. Ayan, lunchtime na. Nasa Tsuen Wan Jollibee kami for lunch. Kasama ko si Ate Shona. At nakapag-order na rin kami dyan. While waiting kami, ay nagbibideo muna ako. Si Ate Shona nasa tabi-tabi din at nagbibideo din sa kanyang uh, pang-premiere. At ayan na, kinuha na ni Ate Shona yung aming lunch. Ayan. Tagdalawang manok kami dahil gutom na gutom kami dyan. Ayan. Gutom na gutom naman, kaya lamon na naman kami mga kababayan, mga mga lalabs. Ayan, spicy yan kay Ate Shona. Ayan, tigdalawang manok kami. Tsaka yung sa akin, dalawa din, ayan. Tsaka yung may ano kami, mushroom gravy with rice. Ayan, ganito dito yan guys sa Jollibee. Ayan, sarap ng manok guys pag gutom ka. Pero alam mo guys, nakakasawa na, kada day off na lang ganyan yung pagkain namin kasi mas makamura kami. Ayan yung gravy, uh, madaming gravy. Ayan, sisimulan na namin yung aming lunch time dahil gutom na gutom na nga kami dyan, Ate Shona. Ayan, kain talaga. Ayan, habang kumakain kami, nagkukwentuhan kami ni Ate Shona ng, ng na-box niya kasi nga sabi niya may nawala daw sa box niya. Kaya, ayan, inspection na lang niya ulit para makita niya ulit pag nakarating na sa Pilipinas. Ayan, sige kain lang, kain tayo guys dahil sobrang gutom na namin dyan at dahil late na kami nag-almusal, maybe one o'clock, uh, lunch time, maybe one o'clock na kami dyan. At ako hindi rin ako nag-almusal bago pumun-, bago gumala, kaya sobrang gutom na guys. Ayan, sige kain lang. Habang nagkukwentuhan kami ni Ate Shona tungkol sa mga basa box niya, dahil nga may kulang, kaya Din niya.
Ina, malapit na lumabas ang mga labi natin.
Hayaan mo na at kapag makikita na yung pagdating sa Pilipinas, i-check niya daw ulit.
Dalawa na sa kama na pala ang pain. Di naman kinain ang sana di ka dentista.
Ayan.
Matulog ka pa sa mantika. Kaugain natin ang kama. Lalo yung pababa ng bata. O ba't bigla na lang tumakbo? Wala namang bagyo, huwag ka na munang lumayo. Sa'yo lang ako babayo.
Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you, you're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my
Hi! I F C Mall. <laughs> Ayan mga kababayan natin, nandito sa Hong Kong. Off day and Sunday. Ayan. Sa Ate Shona. <laughs> I F C Mall.